Back to reality tayo ngayon. After ng ating bakasyon, ito na tayo ulit. Trabaho na naman. Tumawag yung amo ko kasi merong nag-inspect dito. Yung fence na yan, hanggang dun sa likod. Eh, kasi papalitan nila. Kung nakikita niyo yung yellow tag na yun mga boss, yun ay caution sign na hindi ka pwede doon, no? Kasi yung bakod na yun, yung fence na yun, umuuga. Eh, ang kabila nun ay agbang na. Ngayon tumawag yung amo ko na siguro nag-report ng inspector. Kailangan ko daw i-secure yan. So sabi niya, tumawag ka ng trade at ipagawa mo yan, pasecure mo yan. So sabi ko, meron naman akong kahoy doon sa baba. So tatawag ako ng trade, ako na lang gagawa. Pero kailangan kong bumili ng screw sa Home Depot. Wala kasi akong screw eh. Yun lang, kahoy, okay naman. And then bibili ako na sign doon sa dollar store. Ayun, punta ako ng Home Depot ngayon. Isa pa, kung nakikita nyo ito mga boss, yan ay butas ano. Yung gumawa niyan, binutasan nila kasi may linya ng electrical doon eh. Ang problema nga lang, hindi nila tinakpan. So isa yan sa naging problema namin dito. Ngayon, dahil nga binago yung aming balcony, tinanggal din ang mga ilaw dito. Tingnan nyo yan, open na open. Tapos isa pa rito. Ito okay lang kasi natakpan nila. Pero dalawa, ito, at saka yung isa doon, walang takip. Ako na nagtanggal nito eh, kasi may ilaw yan dyan eh. Pinatatanggal ng amo ko. Ang problema kasi, open. So kailangan natin takpan yan, tapos pintahan. Yun, ang isang project natin ngayon mga bossing. Samahan nyo ko mga bossing sa Home Depot. Bibili muna ako ng screw. D4 kasi wala akong screw na D4. Eh? Nako. Hindi pala nailak yung aking drawer. Sumasayaw. Balik trabaho tayo. <laughs> Dito na tayo sa Home Depot. Hanap lang tayo ng parking. Yan.
Ito, nakita ko rin. Dalawa kailangan natin. Meron doon kasi plastic na ano, pero hindi ako sigurado. Pero ito sigurado na ako eh. Ang ating nagastos, mga bossing, ay tingnan natin, $23. Pero sa kumpanya naman to. Okay, let's go. Ha? Uwi na tayo.
Back up the cash, please.
Pwede na to. 1187. Okay. So 1187 plus this. So babayaran niya ng kumpanya. Bumili na rin ako ng glove para doon sa aking garbage room kasi medyo luma na yung pangdakot ko ng garbage. Masyado nang madumi. So, panibago. Then, dalawang caution. Yeah. Wala na kasi, ito lang yung naka-display doon. So, dalawa. Pwede na ito. Malaki naman. Yan. Okay. Yun na tayo. Tara na. Init. Abe. Pindutin natin ang ating AC kasi baka tayo mahimatay dito. Naka-AC na tayo. Ayan. Maya-maya kaya lalamig konti. Pagdating natin doon, tsaka na lalamig. Oh.
<laughs> Pwede na yan. Pagod din pala. Ayos lang. At least may nagawa tayo. Mission accomplished na. Okay na yan. Oh. Lalagyan ko na lang ng caution yan. Dilaw. Tapos mayroon akong binili sa Adalaw na caution. Lalagyan na rin natin yan. Para sakto. Kitang kita. Okay, ligpit na tayo, ligpit.
Morning,
Down on your knees. Say one for me while you're on. Say one for me while you're on your knees.
<laughs>
That one.
That one doesn't work. Oh, it's one of those two.
That one.
Okay.
No.
Nasa deck naman yung ating didiligan. Oh, hindi ko nadiligan. Medyo lumanta siya ng konti. Gandang umaga po, malamig ngayon. Pero sabi nila 28 degrees ngayon eh. Pero wala pang alas 8, kaya medyo malamig ang panahon. Mga patanghalian, mag-iinit na yan. Tamang-tama ang ating dilig. Yun guys eh. Yan ang didiligan natin, yung dalawang halaman doon. Summer na kasi kaya minimaintain na nila yung mga halaman. Ayan guys, green na green na yung mga puno.
Morning, Joseph.
Good morning, Willie.
How are you?
I'm good, good.
That's good. Glad to hear that.
Gumamit tayo ng magic spray, Febreze. Kakabit ko na yung plate cover nitong junction box dito. May binili ako kahapon na dalawa para dito. Okay na. Pawisan ako dun. <laughs> Yung mapawis yung mabusing. <laughs> Mapawis. Init. Init kasi.
Okay. Pintura na lang kailangan ko. Bibili pa akong pintura.